Good morning po sa ating lahat. Ngayon pong araw na ito, paalis ako. Papunta ako ng Quezon City dahil meron akong ihahatid doon. Samahan niyo po ako para naman sa ganun ay makita natin yung pupuntahan ko. Ang ihatid ko po sa Quezon City ay isang estudyante. Nandito po ako sa lugar namin. At siya naman po ang Bundok Makiling. Malapit na ako sa highway. <laughs> Ayan, yan po yung entrance na pagpunta dito sa amin. Ayan. At yun naman po ang gate na papasok sa amin. Paano po? Baka ma-late ako. Sa daan na lang po tayo magkikita. Manghiram po ako ng kotse dahil sa kailangan po kasi ay mabilis ang pagbabiyahe. Maraming salamat po.
Nakita ba kayo?
Tutok mo muna sa akin.
Sige.
Naka ano na?
Opo.
Magandang umaga, mga kaibigan. Andito ulit ang inyong Tatay Dong. Ang dala ko ngayon ay kotse, pero hindi sa akin. Nanghiram lang ako. Pupunta kami ng Quezon City. At pasensya na nga pala kayo dahil sa nasira kasi yung laptop namin, kaya hindi agad ako nakapag-vlog. Ang purpose ng pagpunta namin ng Quezon City ay maghahatid ako ng estudyante sa New Era. Ito sasakyan na ito, ang gamit ko ay doon sa pag-aari ng magulang ng estudyante. At yung schedule namin sa motor, hindi pa naaprubahan ng company, kaya ito, standby muna kami ni Boss Gon. Pero malapit na rin. Hinahantay na lang namin yung approval. At baka sakali makapunta kami ng Norte. Oo.
Iba talaga tong kotse, hindi ko napansin yung speed namin, nag 120. Sorry. Pero sa mga nagda-drive, sundin natin yung rules ng lalo na dito sa expressway. Four wheels, dapat ay maximum natin is 100. Pagpasok ng expressway ay 80 lang tayo. So mga kaibigan, sana maging maingat tayo lalo na sa ganitong tag-ulan ay minsan dumudulas yung karsada dahil may kasamang langis ng usok ng sasakyan ng karsada kung bakit nagkakaroon ng pagdulas ang daan. So mamaya mga kaibigan, pagdating namin sa New Era, ipakikita ko naman sa inyo yung school doon o yung dormitory ng mga estudyante. Napakaganda doon. At talagang kung may pagkakataon mag-aral, masarap mag-aral doon. Ang isa sa pinakamaganda doon, bukod ang dormitory ng babae sa dormitory ng lalaki. So, salamat sa muling panonood at huwag kalimutan ang mag-subscribe, like, and share. At sa susunod po naming pagbablog ni Boss Gon, baka doon naman kami sa norte. Sige po, mamaya na lang po ulit. Gandang umaga sa inyo lahat.
A few moments later.
Okay, narito na kami sa New Era. Si Cedric, siya yung kapatid nung mag-aaral dito. Okay, pakita ko ang dorm ng mga estudyante dito. Ayan, ito yung dorm ng kapatid ni Cedric. Pumasok na doon sa loob. Kagandahan dito, ang nariyan, puro mga babae lang. Naulan. <laughs> Ayan.
Ang dami mga manggagawa dito.
Ikaw, Cedric, kailan ang ano mo dito?
Ha?
Kailan ka mag-aral dito?
Ilang taon pa po eh, magka-college pa ako.
Anong course ba sa college ang kinukuha mo?
Siguro business. Kaso ano eh, ayun. Or ano, journalism.
Okay, mas the best matapos mo yung journalism kasi kailangan din ng mga ano ng mga ministrong sa journal. Tama ba ako?
Opo.
Oh, kasi pagka natapos mo yon at naging ministro ka, maaaring isa ka sa mga spokesperson. At hindi mabigat para sa iyo yung pagtupad mo bilang isang ministro.
Opo.
<laughs> Kaya lang, kami naman po ay hanggang dito lang kasi mga babae lang ang ano dito. Okay. Sa susunod ulit. Nandito naman kami ngayon sa UP Town Center. At yung aking mga kasama ay kakain. Kakain naman sila.
Ay, wag niyo po akong sama ah. Huwag niyo po akong sama ah.
Malay nyo, mas lalo lumaki yung ano natin, subscriber. Okay. Naulan.
Wala yun.
Eh, mga kaibigan, yung napuntahan ko dito, sobrang lawak pala nitong napili ng mga kasama ko. Bali, iniwanan ko na muna sila dahil sila ay kumakain. Parang mas nakakalito dito kaysa dun sa Ayala Mall. Lumabas na yung mga kasama ko. Ba't lumabas agad kayo?
Huwag niyo po ako sama. Kukunin po sana namin yung number niyo, eh, kaso yun, kasi mamaya magkano.
Okay lang, sige.
Kunin mo yung number ng kaga. Kunin mo yung number ng kaga.
Kaga, ang number niya.
0977. Isa pa sa 09, hindi, 0977 016 1443. 0977 016 144. Okay. Sige.
Para po makapag-ikot-ikot din kayo.
Sige. Ba't lumabas agad kayo doon? Ah. Electric door or automatic door. The Coffee Bean and Tea Lounge.
Ang ganda dito. Kaya lang hindi kasing dami ng tao sa Ayala Mall. Dito pa kukunti lang. Sa Makati mas marami. Okay, doon naman tayo sa ibang part. Ang ganda dito. Napakaganda. Kaya lang, lugar yata ito ng mayayaman. Tapos yung mga kasama ko naman ay natuloy na doon sa Marugame Udon. Doon na sila kumain. Nasa lugar na yan sila. Ang isa sa nakakatuwa sa lugar na to, ang dami pusa, ang tataba pa. Puntahan natin yung dalawa ko nakitang pusa dito.
Ito yung isa ko sa... Hello, Mingming! Mingming! Ba't ang dami niyo dito? Kaya pa yung isa. Hello, Ming. Kumusta ka? Ha? Mukhang malungkot ka. <laughs> Tapos meron pa doon. Mas mataba. Ang dami pusa na, boss.
Video ba kayo, sir?
May video ako ng pusa.
Bawal po tayo mag-video dito, sir.
Ay, ganun ba?
Hindi pa, privacy po yan. Hindi po yan.
Ah, okay. Ito,
Sa private po kasi tayo.
Ngayon ay narito na ako sa bahay. Kaya lang di ko na i-video yung pag-uwi namin dahil doon pa lang sa mall, <laughs> nalobat na ako. Kaya ito, nangyari, kinakailangan makauwi muna ako dito sa bahay para maituloy ko yung pagbibideo. Ganun pa man ay maraming salamat sa inyo sa inyong pagtangkilik sa aking video. Sana mamalagi na kayo ay naka-subscribe at nagsishare, nagla-like ng aking video. At salamat ng napakarami sapagkat kahit may edad na ako ay nasusuportahan niyo ako. Napakahalaga po sa amin kasi sa mga nagbablog yung pagla-like ninyo at ang pagsasubscribe. Malaki po ang tulong sa amin yan. Maraming salamat at tinatapos ko po ang aking pagbablog na ito. At magandang araw po sa ating lahat. Bye-bye!